Do you have any programs for our senior citizens po? Uh, meron po bang naka-ready or nakalaan o pwede bang lapitan din ng senior citizens ang P C S O aside from D S W D?
Good morning.
Uh, meron po ba kayo mga programa for them?
Uh, good morning, Mister Chair. Um, as far as senior citizens are concerned, we do not have a very uh, focused or directed uh, program for them. Although we have our medicine donation program, we have our medical transport vehicle program, which is being released to the local government units. Aside from that, we have our medical assistance program. This is, sorry, I apologize. Uh, our medical assistance program, which actually uh, gi- we issue guarantee letters to patients who have been hospitalized or confined. Um, unfortunately, Mister Chair, um, I just asked, well, we had short notice. We are trying to co- collect all our data on how many patients we have helped who are senior citizens. But it is not really specifically senior citizens, Mister Chair, but for all uh, citizens or, or all patients who need medical assistance from P C S O.
Very good. Uh, I remember, uh, Attorney Pagano, I think sometime last year, may sinabi ho si uh, G M natin. Okay. Uh, sinasabi niya ho kasi nagkakaproblema. Nagbibigay nga po ng G L ang, ang D S W D, ang um, um, uh, M A I P, yung uh, D O H. Ang problema po, yung professional fee. Nag-promise po si G M before na mag, uh, sasagutin po ng uh, P C S O ang professional fee. Ito po yung problema eh. Kaya hindi po nakakalabas ang pasyente kasi nga po, pag may professional fee, bukod pa pala po yun doon sa hospital bill niya, lalo po sa pribado. Ang tanong ko po ba ngayon, ang tanong ko sa inyo, yan po yung pinapatupad na ba ngayon? Makakalapit na po ba? Say for example, uh, si Chahing ko po ay senior citizen at uh, kailangan niyang mailabas yung kanyang uh, apo or sa ospital, sasagutin po ba ang professional fee? At gaano kalaking professional fee po are we talking here? How many percent?
Uh, thank you, Mister Chair. Uh, for our medical assistance program, we're actually fifth in the line of uh, order of payment. So usually po mauuna po dyan ang PhilHealth kung meron po sila, and then the senior citizens discount, and then so on down the line.
Right.
Bale, kaya po napag-isipan ni G M Robles yon kasi pagdating po sa amin noon, uh, well, under the old rules of P C S O, pagdating po sa amin noon, uh, doctor's fees na lang ang natira. And under our guidelines, hindi kami pwedeng magbayad ng doctor's fees. So the P C S O board passed a resolution na pwede na pong makover ng guarantee letter namin yung um, uh, professional fees. So napatupad na po yun, uh, Mister Chair, except that our well, our um, medical assistance is limited to the case rate. So may, uh, similar po sa PhilHealth and D O H, hindi po yung kunwari nag-charge po ng one hundred thousand yung doktor, eh mababayaran po namin yon because of our limited uh, budget. Uh, Mister Chair, may I mention at this point ang naging, um, if I may uh, relate our experience regarding doctor's fees. Number one po, wala po kasing um, limit rin yung doctor's fees, and understandably so because the, uh, most of them are specialists, lalo po pagka uh, yung mga sa- sakit na po ng mga senior citizen natin, specialist na po talaga ang nag-act on them. Uh, this one is not related to senior citizen, pero meron po kaming, uh, I think I heard three cases where nag-issue na po kami ng guarantee letter and then uh, yung ospital po clear muna sa doktor kung papayag siyang mabayaran through the guarantee letter of P C S O. So hindi po tinanggap yung guarantee letter namin. And that one, uh, gusto na nga po namin actually maidulog na na willing po kaming magbayad ng uh, professional fees kasi po last na nga po kami, nabayaran na po ng PhilHealth yung room, nabaya, may discount na po yung senior citizen. Pagdating po sa amin, doctor's fees na lang. Pero clinic clear pa po minsan sa doktor, ay ng hospital sa doktor kung papayag siyang tanggapin yung guarantee letter po namin na pambayad sa professional fees. Pero yun po yung naging experience po namin in relation to your question, Mister Chair.
All right, siguro, I don't know. Uh, will uh, me and uh, Senator Hontiveros will uh, talk about this. Kailangan siguro we have to file a bill, uh, Senator Hontiveros, para obligahin itong mga ito. Total, mga government institutions naman ito. Anyway, but my last question, Attorney Pagano, wala po ba kayong, for example, may senior citizen na pumunta sa inyo? Kasi po, sa amin, pumupunta ho sila, eh, sa D S W D, once every three months na po humingi ng tulong, napunta na sila kung saan-saan. Kayo ho ba, meron din ho kayong ganung programa na pwede humingi ng tulong, pambili ng gamot ng mga senior citizen, may dala silang reseta? Pwede po ba yun o wala, wala ho kayong ganung programa?
Wala po, pero meron po kami medicine donation program nga po, Mister Chair, pero limited po, hindi ho lahat ng gamot na kunwari yung mga special special na gamot, yung pang pang ano, yung mga we have uh, vitamins, we have supplements, and then we have standard, me, yung parang basic maintenance medicine. Pero pag eh, oh, by the way, uh, Mister Chair, we also have uh, we also uh, provide cancer meds kung meron po. Merong mga reseta po. Yun po, na, uh, pero uh, may I clarify, Mister Chair, uh, P C S O does not give um, money in the uh, financial assistance in the form of money. So kung mga medicines, uh, medicines uh, under our medi- Medicine donation program, we give actual medicines na meron po sa pharmacy namin. Doon naman po sa mga cancer meds, um, magbibigay lang po si Opo.
Kaya nga po, attorney, uh, let me cut you in there.
Yes, ah, yes.
Uh, yung sinasabi ko, hindi naman financial, kundi may dala ho siya reseta. Gaya po sa office namin. Every day po, may pumipila po dyan. Eh, nagbi- nagbibigay po kami ng twenty-five thousand pesos worth ng mga medicines med- uh, every day po yan, Monday to Friday. Kayo ho ba ganun din? Meron po ba kayong dadalhin ni Lolo o ni Lola at dahil hindi pa dumarating ang kanyang SOCPEN, maghihingi muna ng gamot sa inyo po, pwede ba yan?
Oh.
O kayo na lang po, P C S O, bumili po nito. Kailangan ko po ng uh, para sa alta presyon.
Mm.
Kailangan ko, may diabetes po ako. Wala ho kayong ganon?
Wala po. Pero kung may, nasa pharmacy po namin yung gamot, nagre-release po kami. Kasi may, meron po kaming medicines. Pero hindi po kami yung parang kami na ho bibili. Uh, well, another, another hindrance there is procurement law.
So, nakadepende doon sa pharmacy ninyo kung may pharmacy.
Yes.
May pharmacy kayo sa loob ng P C S O?
Meron po. And uh, yes po, meron po.
Lahat ng P C S O offices may mga ganon?
Uh, our our main office po, branch, uh, yung branches po kasi namin, limited lang po din yung ano nila, yung gamot nila. Y- Dito po sa head office, we have a pharmacy, but again, hindi po lahat ng ng medicines ka, uh, hawak namin.
All right. Sige po. Oh, no, thank you very much, uh, Attorney Pagano. Uh, PhilHealth, do we have a, a representative from PhilHealth here?
Thank you, Mister Chair.
Nandito po kayo sa PhilHealth. Kayo po yon. Yes, uh, can you, can you uh, identify yourself, sir? At anong position ho ninyo?
Ah, sir, um, magandang umaga po, Chair, Chairman, Honorable uh, Senator Hontiveros, and dire, uh, sa lahat po, magandang umaga po. Ah, ako po si Jojit Mislang, Chief Social Insurance Specialist po sa Member Management Group po ng Philippine Health Insurance Corporation, sir.
Oh yeah, ang tanong ko, marami na tayong mga, may mga, hindi na nga panukala eh, may mga suggestions dati mga kasamahan natin mga senador. Ano, tuloy-tuloy po ba yung pagbibigay ninyo ng mga antipara or uh, prescription glasses, mga wheelchair, saklay, sa mga uh, senior citizen ho natin, yung mga walking device, hearing devices, uh, meron, meron po ba? Ongoing pa rin ho ba yan? Kasi parang wala na ako naririnig.
Sir, uh, sa Antipara po and some hearing devices right now, ah, hindi pa siya covered ni PhilHealth. Doon po sa mobility, doon po sa mga wheel- wheelchair, ah, recently included lang po sa benefits ni PhilHealth, sir.
Why, why is that? Bakit hindi pa po, uh, po pwede yung uh, naisama? Last year pa ho namin pinapanukala, sa Kongreso pa ho ako, nag-oo po sa akin yung chairman ho ninyo na uh, eyeglasses lang naman yan, Senador Hontiveros, at saka hearing device. Hindi naman yan milyon ang halaga. I mean, kailangan na ni Lolo ng salamin para mabasa niya yung kanyang iniinom. Bakit ho hindi ho ma- maibigay pa? Bakit hindi pa maisama? Busy ho ba sa pag uh, kikwenta kung magkano pa ang savings ninyo?
Ah, naging nauna po muna, sir, yung mga requirements, especially sa mga ah, bata po dun sa um, sa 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 Antipara, sa sa mga ano po, no. And uh, yun din po, nagko-consult din po si PhilHealth sa Department of Health and some consultant po on the development po ng mga uh, benefits po. So hindi pa po siya included na mai maging exclusive po muna maibigay kay senior citizen po yung Antipara. Mm.
Madam um, Committee Secretary, I want you to invite the chairman of uh, PhilHealth kasi po ito parang pangako na papako last year pa ho sinasabi na meron na raw bibigay na yung mga salamin, mga uh, hearing aid. Yan hong kailangan uh, ng ating mga senior citizens. Lahat po nakasalamin, okay? Lahat po ng naghi-hearing aid. Eh, hindi ho natin maibigay. Bakit hindi pa ho maisama-sama? Tanong ho natin, ilan ba? Hindi naman ho lahat siguro at hindi naman po kamahalan po yan na twenty thousand, thirty thousand po, pati mga hearing aid niya. Para yung hearing aid, pero yung mga salamin po, magkano lang naman yan? Diyos ko po, Pineapple Bayan. Nasa nine hundred lang yata yun, one thousand. Hindi pa ho maibigay-bigay sa senior citizens natin. I would like you, Committee Secretary, to invite the uh, head of uh, PhilHealth regarding this matter.
Mister Chair.
Go ahead po.
Salamat, Mister Chair. At habang napag-uusapan na po yung ah, pag-cover ng PhilHealth sa mga assistive devices, bukod po sa generation ng mga senior citizens, paki-take note po pati yung sektor naman ng persons with disabilities. Di po ba, Mister Chair, nagsusulong din po sila ng ganon na sana makover din po ng PhilHealth ah, bukod sa yung mga traditional benefit packages pag inpatient ah, ah, care, yung para din sa uh, persons, persons with disabilities, lalo na ng mga check-ups, mga diagnostic tests, at pati nga po yung mga ah, assistive devices.
Agree.
And pangalawa po, dahil sa universal healthcare system natin, kayo nga po yung ah, Philip, ah, yung ah, health insurance or health financing, kung po yung Department of Health, meron na po sila mga advocacy na ah, healthy aging or ah, active, um, ah, tawag nito, healthy longevity, saka active aging, baka pwedeng proactively tignan din po ito ng PhilHealth bilang isa sa mga ah, inspirasyon or guidance sa pagde-develop at pag-upgrade ng mga ah, benefit packages para may may perspective din na sa senior citizens bilang kasama po sa mga miyembro. In fact, ah, kasama po sa mga ah, mga ah, indirect contributors na binibigyan po ng espesyal na suporta ng ating lipunan at, at ating gobyerno. Salamat, Mister Chair.
Thank you, uh, Senator Hontiveros. Uh, doon po sa PhilHealth, so Committee Secretary, I want the uh, chairman of uh, PhilHealth to be here. Kasi po, matagal na papangako yan. Puro na lang ho kwento, kikilos lang ho ang PhilHealth ho natin. Ano pa, ano saysay ho ng mga pondo na ibinibigay po sa, sa inyong ahensya kung hindi naman po magagamit ng tama ng uh, ika nga talagang uh, mapapakinabangan po ng mga member ng kagaya po niyan, eyeglasses lamang ho, hirap na hirap kayo ibigay. Yung uh, ika nga, yung mga hearing aids po, yan, mga devices na yan, lalo mga P W Ds, hindi pa ho maibigay, hindi pa maisama. Bakit? Di ho ba? Diba, malaki naman ho yung budget. I, I believe, malaki. Isa po kasi pinakamalaki ho ang budget na may nanggagaling. Pati, pati yung sinasabi pa ng sa online gambling na committee namin, ang daming binibigay pa na. Naka PhilHealth lang ang uh, uh, doon na ibinubuhos ng uh, PAGCOR ang kita sa online gambling, sa PhilHealth at saka sa Philippine Sports Commission. So, I believe kaya po ninyong magbigay ng mga ganyang klaseng mga gamit para sa mga senior natin at saka P W Ds na hindi na kailangan bumili. Hindi pa, baka gusto ho ninyo, hindi ho sapat yun. Kung tinitingnan nyo, total may sokpe naman isang libo. E pagkain nyo ho yun, hindi pambili ng antipara, hindi ho pambili ng hearing aid ho yun. Kailangan nyo ho. So, I really need that. Uh, ngayon ho, pag-uwi ho ninyo, kausapin ho ninyo yung pinuno ho ninyo doon. Sabi mo, hindi ho masaya itong committee na ito. Na wala ho kayong ginagawa, puro pangako lamang po na napapako. Simpleng salamin, hindi pa maibigay. Simpleng, Diyos ko po, o walking stick siguro, yung uh, baston or hearing aid. Lalo na pag mga P W D, hindi lang po senior, pati P W D, ano po? So, uh, yun po, pag-aralan ho ninyo at dapat may resulta ho tayo. Gusto natin sa susunod na hearing, may magandang balita na po kayo sa akin. Ano po? Hindi po yung puro pangako at pangako. Ibahin niyo po itong committee na ito. Ano po? Kasi kung hindi po, talagang may mag- magagalit po ako sa inyo. Dahil kompleto po kayo ng pondo, ang dami po ninyong pondo, may allocations po kayo sa, sa Congress, meron pa kayo sa P C S O, so, sa PAGCOR, sobra-sobra na ho yung pondo ninyo. Tapos hindi kayo makabili ng uh, may libre